Naparito ako upang humingi ng tawad at magpaalam sa'yo. Kay Elsa, kay Adrian. Sa hangarin ko maging akin ka. Maraming tao akong sinaktan at idinamay sa kahibangan ko. Lahat ng paraan ginawa ko maging akin ka lamang. Pero wala rin nangyari. Ngayon, huli na at walang bisa ang pananalita. Inuulit ko ang paghingi ng tawad sa inyong mag-asawa. Higit kay Adrian. Adrian, I want to talk to you.
Mommy, why?
Nothing. I just want to hold you.
Why are you crying?
You love your mommy, Elsa. And your daddy, Andy, okay?
Yeah.
You be a good son to them, huh?
Yes, Mommy.
Take care of your mommy, Elsa. She's your mommy now.
Yeah.
Your only mommy.
What about you? Are you not my mommy?
Of course I'm your mommy. But Mommy Elsa is your real mommy. And your daddy, Andy, is your real daddy.
I don't understand.
Someday, when you're big already, you'll understand. And I hope you forgive me. I love you, Adrian. Mahal kita. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako. Christy, labas mo muna siya. Siya na sasama to pag-alis ko. You go with Yaya, Christy. You buy ice cream. Be good. Okay. Love you.
Christy! Balang araw, maintindihan din ni Adrian ang lahat. Bata pa siya. At madali niya matututuhan na kayong tunay niya mga magulang. Paglabas ko rito, alis ako muli pabalik sa Amerika. Para di na muli magbalik pa kailanman. Hindi ko na kayo guguluhin pang muli.
Sige! Lumayas ka! Magpakasarap ka sa mga belas mo! Ano? Ginabi ka na naman? Nakipaglampungan ka na naman kay Lando? Ano tong kalokohang hindi ka raw magtatapos sa pagsasara ng klase? Pati si Father Barrientos sinasagot-sagot mo. Huwag mo akong dadaanin sa hindi pagkibo. Nakatira ka nga rito pero pata hindi magkakilala. Ano? Hindi mo ako papansinin? Huwag mo akong tatalikuran.
Bakit? Anong gusto mong sabihin ko? Purihin ka? Pasalamatan ka? Muhing-muhi ako sa'yo. Pinabayaan mo kami magkakapatid na magkalayo. Kaya hindi ka magkaanak. Pinarurusahan ka.
Nasa sala ho ang mama ninyo, senyorito.
Salamat, Tisha. Come.
Good evening, ma'am.
Halika. Ma, ito nga pala si...
Eva Baron?
Akala ko sabi mo maraming bisita ngayong gabi.
I told you a white lie. Ang totoo niyan, ikaw lang ang espesyal na bisita. Gusto kasi kitang sorpresahin eh.
Nakakahiyang mag-imbita. Ngayong naririto ka. Isa ka raw modelo, hindi fashion model o commercial model. Isang modelong naghuhubad sa harapan ng napakaraming tao. Kinakalabit ng kung sino-sinong lalaki. Binibilad pati na rin ng kaluluwa sa lahat.
Mama!
Mumurahing babae.
Hindi ako ganun kababa. Makapagpapatunay si Winston.
Siya isang baliw ngayon, bulag, at pinagsasamantala mo ang kanyang pagkabaliw at pagkabulag.
Sinong sumulsul sa'yo?
Ako.
Nang ipinakilala ka sa akin ni Winston, naghinala na ako na isa kang ambisyosang social climber, gold digger, at babaeng lansangan. Pinadetective din kita, Miss Baron.
Magkano ka, sabihin mo. Huwag mo lang guluhin ang buhay ng anak ko. Huwag kang mahiya.
Oo nga naman. Marunong pa bang mahiya ang isa nagmamalinis na burlesque dancer?
Carol, bakit?
Eva! Eva!
Pabayaan mo na ako!
Tama na, tama na.
Iwan mo ako!
Eva, tama na, please.
Bumalik ka na lang sa kanila.
Sinundo kita, ihahatid kita. Hindi kita maaaring iwan. Alam ko ang ginagawa ko. Hindi sila ang pakakasalan ko. Ikaw.